Malawakang paggamit ng vape sa mga kabataan. Malinaw na pagpapakita umano ng mahinang pagpapatupad ng mga alituntunin. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye. I-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang Department of Health o DOH sa publiko na mas delikado ang paggamit ng vape kaysa sa tradisyonal na mga sigarilyo. Ito ay sa gitna ng pagdami ng bilang ng mga kabataang Pilipino na nahuhumaling sa mga vape products dahil iniisip nilang mas ligtas itong gamitin. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, hindi totoong mas safe ang vape lalo pat mas mataas ang nicotine content nito. Binigyang diin din niya na ang access ng mga teenager sa produkto sa kabila ng age restrictions ay malinaw na patunay ng poor enforcement at malawakang illegal na bentahan. Sa huli, sinabi ni Herbosa na mas mapanganib at mas mahal ang vape. Ang long-term impact umano nito ay maaring lubhang makaapekto sa healthcare system ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Salabat, ginhawa ng bawat nangangarap.